Ayan guys, no, nandito na tayo sa Balintawak Exit. At dadaan muna tayo rito sa ating, ayan, Balintawak Exit. Yo! Good morning, good morning. Good morning, guys. <clears throat> Good morning sa inyong lahat. So, nandito tayo ngayon sa Skyway. At papunta tayo ngayon ng Novaliches, no? Quezon City. Meron lang tayong kukunin na pipick upin. So right guys, samahan niyo ako ngayon for this video. Ang oras natin ay 6:17 umaga at kasalukuyan po ay nandito tayo ngayon sa Skyway. Ayan guys, no? Napakaganda. Dito tayo ngayon sa Skyway. At let's go guys. Maglakbay tayo. <clears throat> Alright. Ang ganda naman. Sarap dumaan dito, oh. Walang ka-traffic-traffic. Dahil umaga pa. Ano pala guys, galing ako ng Buendia, no? Bali kasi 5:30 ng umaga, umalis kami ng Alabang papuntang BGC. Dinrop ko si boss. Tapos doon, pag-drop ko sa kanya, ayan, dumiretso na ako ng Novaliches, Quezon City. So, ano ako, via Skyway. Ayun, ang ganda ng ano, daan dito. Ayan guys, ang Pandacan Oil Depot. Makati, building sa Makati.
<clears throat> Okay, tuloy-tuloy lang tayo. Napakaluwag pa, no? Sa ngayon, wala pang ka-traffic-traffic. At makulimlim ang ating kalangitan ngayon, no? Tingnan mo, makulimlim, oh, ang langit. Ito yung mga building, oh, may ang baba ng ulap ngayon, guys, oh. Ang baba. Woo! Ganda naman dito. Ang ganda daanan. Tsaka ang bilis, oh. Nandito na ako sa ano na, Santa Mesa. Nakikita ko na guys yung SM Santa Mesa. At ako ay nakapagtrabaho din dyan bilang salesman sa SM Santa Mesa. Ayan guys, oh. SM Santa Mesa. Kumusta na lang dyan sa mga aking mga kaibigan at mga dating katrabaho dyan sa SM Santa Mesa. <laughs> Alright guys, oh. Ako po ay humihingi sa inyo ng suporta, no, sa aking YouTube channel guys. Please like and subscribe at manood ng aking mga videos guys. Dahil kailangan ko pa ng watch hour at mahaba-haba pa ang ating lalakbayin para matapos ang watch hour. Ayan guys, ako'y muli humingi sa inyo ng suporta. Sana ay malagpasan na natin ang ating watch hour. Ito guys, tara, lakbayin lang natin tong Skyway at napaka-smooth na daan. Oh, 1 kilometer na lang, oh, Quezon Ave na. Ang bilis, mabilis dito dumaan. Lalo pagka maaga ka pa lang. Grabe. Bilis pala rito.
Yan, Quezon Ave. Exit na dito. Oh. Quezon Ave na tayo. Ang bilis. Ang bilis, guys. Ayan ang Quezon City. Nasa aking kanan at maulap pa rin at ang baba pa rin ng ulap. No? Oh, grabe ang baba ng ulap ngayon. At dito naman sa kaliwa ay ang ano ba ito? Simbahan. Hindi ko lang alam kung anong pangalan ng simbahan. Tara, lakbay tayo. At napakasarap dumaan dito. Ang Skyway papuntang norte. Ang exit pala natin ito guys sa may ano, sa may Balintawak exit. Tapos ayan, kakanan na tayo papuntang Novaliches hanggang sa dulo ng ano Skyway. Dito tayo sa toll gate ng ano J. Araneta. At yun na nga guys, no, kakalagpas lang natin ng toll gate. Simula Buendia, Makati hanggang dito sa J. Araneta, 264 ang toll gate. Mahal din, no? Tapos yung mula naman Buendia, Makati hanggang Alabang, 164. So, yun. Yung mga diferensya. Alright, tara. Maglakbay ulit tayo. Alas 9. Kung maluwag pa ba ang Skyway.
Whoop, whoop. Good morning! Good morning! Good morning! Good morning! Nasa Skyway pa rin tayo. At patuloy natin itong binabaybay hanggang sa Balintawak Exit. At malapit na rin tayo sa Balintawak Exit, no? Kunti na lang. Pag exit natin doon ay NLEX na. NLEX na yun, guys. Pwede na pumuntang Baguio. Wah! <laughs> Ayun, Ayala Malls, Cloverleaf. Ayan. Ito guys, oh, malapit na tayong NLEX. At sa lugar na ito, oh, foggy pa rin, foggy. Foggy pa rin ng umaga. Alright guys, mamaya update ko na lang kayo ulit. Thank you. Yo, yo, yo! Ayan guys, no, nandito na tayo sa Balintawak Exit. Dadaan muna tayo rito sa ating, ayan, Balintawak Exit. Alright guys, nakatapos na tayo dumaan sa toll gate ng Balintawak, no? Balintawak Exit. So may mga HPG doon na nanguhuli. Hindi ko alam kung ano yung hinuhuli nila. So buti na lang dito ako sa bandang kaliwa. Medyo malayo. Sila dito sa kanan, sa tabi talaga ng kalsada. Alright, tara na. Malamig na umaga at mausok. Foggy. Foggy morning. <laughs> Alright guys, so ito Mindanao exit na tayo. Malapit-lapit na. Kasi malapit sila dito sa Mindanao exit. So, Tirahin na natin. Ang baba talaga ng ano ngayon guys, oh. Ulap. Dito makikita mo, ano, foggy. Foggy ngayon. Dito sa NLEX. Foggy. So, mga siguro 10 minuto na lang, makakarating na tayo sa ating pupuntahan. No? Okay guys, mamaya update ko na lang kayo ulit. Okay. Alright guys, so ito na yung sadya ko rito, no, sa Novaliches, yung yan, Soda Steam. Dito kami nagpapa-refill ng soda. At ayan, bali mga twice a year dito kami pumunta. Layo nga, Novaliches. Ito lang yung nagre-refill eh. So, alright guys. Maraming salamat. Yo! Alright, so ayun. At nakuha na natin, no, yung Soda Steam. So, yan, pinakita ko naman sa inyo yung sa picture, no. Ang layo guys, dito kami nagpapa-refill, no. Grabe, wala kasi doon sa bandang Makati eh. Alabang, wala. Pasay, wala rin. Dito talaga sa Quezon City. So, mga siguro apat na, oh, magpa 5 years na silang dito nagpapa-refill. Bali, twice a year, mga 10 piraso yung pinapa-refill nila. So, ayun na guys. So, maraming salamat sa inyong panonood, no? At patuloy niyo po akong suportahan sa aking munting YouTube channels. At sana matapos na natin yung watch hour ngayon. Tulungan niyo ako guys at hingin ko po yung suporta. At ako'y nagpapasalamat sa inyo in advance. So maraming salamat sa inyong lahat at good morning. At maging masaya lang tayo guys. Bye bye!